So guys, dito tayo ngayon. First uh, work natin is Lexus. Lexus. Sa pang Lexus talaga tayo. So ayan. Ah, uh, ito guys, push button start to ah. So wala nang wala na yung ano, yung uh, on ignition on muna. So eh, diretso tayo. Ayan. So makikita nyo pag pindot ko ng susi, di ba? Hindi siya nag-green agad. Oh, mga ilang seconds bago siya nag-green.
Yan. Ito na yung pinaka-boss ko, ang idol ko na kumikita sa YouTube.
Ayan, oh. So
Yes, idol!
gagawin natin ang parking brake. So ayan ang uh, faulty niya is parking brake guys. So asan ba yung parking brake nito? Yung E C U. So nandito sa likod. Ayan. So bubuksan natin yung likod guys. Ang code kasi nito nung pag-scan ko kanina is uh, short daw. Open or short. So dito kasi napabayaan na to sa labas. So yan. Baka nabasa. Nandito ang parking E C U niyan guys, dito sa likod. So dito yung uh, Raptor. Ayan. Vios. So marami na silang pumapasok na sasakyan dito. Ford. Ayan.
Ay! Ay, boss! Ah, J C! J- Kaya pala pogi tayo pareho.
So buksan natin yung likod guys. Pakita natin kung saan yung E C U. So ayan, bukas na guys. Oh. So nandito sa bandang kaliwa likod. Yan. So yun lang. Then mamaya natin gagawin yan.
Jasmine!